Ayan, at medyo malamig ang panahon. Papakain na naman tayo ng mga chicken. Oh. Dali, dali. Dali, dali. Dali na, bilisan mo kasi ang mga chicken magsilabasan. Ayan oh. Ay, ito na, nakalagawas na lagi. Nakagawas na ang mga manok. Sige na, doon. Ayan na, papasok din yung isa na yan. Dali, ayan oh. May isang chicken na nakalabas. <laughs> Lumabas siya pero pumasok din agad siya. Ay, Savannah, oh, bigyan mo na sila ng food scraps. Ayan, papakainin natin ng food scraps. Yung mga tira-tirang pagkain. Sige na, nak. <laughs> Oh, dito na. <laughs> Ayan na. <laughs> Right. <laughs> Medyo malamig talaga yung panahon ngayon at saka mahangin pa. Kaya madaliin natin itong pagpapakain ng mga chicken at pagkukolekta ng mga itlog. You know. So, habang kumakain yung mga chicken, kukuha naman tayo ng pagkain talaga na yung para sa kanila. Nak, tara nak! Dali! Dali ka. <laughs> Dali.
Cat.
Hindi, ang cat nawawala. Wala na yung cat dyan. Ayan, dito tayo. Oh. At nawawala yung blue tub. <laughs> Dali, kunin mo yung tub na yun. Naku, walang ibang tub. Dito na lang. Grabe. Lamig. Malamig ngayon. Alright, isang tub. Alright.
So you can.
<laughs> Ayan. Right. Ayan oh. Ito yung pagkain nila oh. Ano ba yung pinapakain nyo sa mga manok nyo dyan? <laughs> Ayan. Ayan yung pagkain nila. Okay. Ito na nako. O, dali.
So you cat.
O, dali na. Hinahabol ka na ng mga chicken. Laging hinahabol si Savannah ng mga chicken. Ayan, dito. Sige na, nak. Uy, andun doon <laughs> pala niya binigay. Ayan ah. <laughs> Okay. <laughs> Ayan. O, tara na. Wala, wala na yung cat. Mangolekta na tayo ng mga itlog. Dali, kasi malamig. Malamig dito. Yan, mangongolekta na tayo ng mga itlog. Ako na magkolekta. Alright. Mag-ingay-ingay tayo. Kuha tayo ng stick as usual. Yung routine natin. Stick. Ha, mag-ingay-ingay tayo. Yan. Okay. Ingay-ingay tayo kasi baka may ahas. Eh, at least yung ahas, aalis siya.
Wala, wala. Okay, may ahas ba? Wala, walang ahas. Hala, bakit may plastic dyan? Tanggalin natin yung plastic. Kasi baka tago dyan yung ahas. Gamitan natin ng itong stick. Kasi ayaw ko. Ayan. Ayan. Ayun, may mga itlog. <laughs> Good. Savannah, halika na.
Mayroon pa itlog?
Oo, may mga itlog. Wow.
Wow.
Oh, alis. Oh, sige, sige. Up.
Where's the book?
Hindi ko alam. Ay, ito na. Oh, ayan. Alright. Andyan na yung taga-kolekta natin ng itlog. Oh. Kumusta yung Sunday ninyo dyan? Kami ni Savannah, pumunta kami ng shopping center, nag-grocery, tapos nag-shopping din ng sapatos. <laughs> I mean, sandals pala yung binili ko. Ayan. Alright, ingat ka, Savannah ko.
Mommy, I just do that.
Oh, dito mo ilagay. Alright. One,
Can you cat?
two, three. Wow. Sige na, nak. Tingnan niyo yung itlog, oh. Decent size yan. Yan yung mga, ganyan kalaki yung mga itlog na nabibili sa mga groceryhan dito. Four. Five. Six.
Two.
Seven! Meron pa?
Yeah.
Wow! Meron pa bang itlog?
Yeah.
O wala na? O sige, i-count mo yung itlog.
One, two, three. One, two, three, four, five.
Wow, <laughs> five lang ba? <laughs> One, two, three, four, five. Ayan, oh. Wow! Ayan, yung itlog na nakuha natin. One, two, three, four, five, six, seven eggs. <laughs> At ganito kalalaki yung mga eggs na nabibili namin dito sa mga tindahan. O, di ba? <laughs> Ang galing. Seven eggs. Kahapon, six eggs lang.